Oy! Magandang araw sa inyo, mga master. Mapagpalang araw sa inyo at mag-iingat kayo ngayong umuulan, ha? May mga ride kayo. Siya nga pala, meron tayong magandang pag-uusapan ngayon. Gusto ko lang magkaroon ng reaction video regarding do sa pinost ng ating maestro, ang ating idol na si Master Ian Howe. Okay, tsaka kung ano yung komento niya dun sa ating siklista rin na kaibigan malamang. Okay, so standby lang kayo, pag-uusapan natin yon kung ano yung ginawa niya. Clip lang, ito yon.
Hindi mo na dapat ginagawa yan. Dapat tanggapin mo na lang na graduate ka na sa mga ganyang klaseng ride.
Yan yon. So kung interesado ka rito, Master, pag-usapan natin. Let's go.
May nag-comment sa video natin ng Bitbit River, si Raul. Sabi niya, unti-unti mo lang pinapatay ang sarili mo. Hindi mo na dapat ginagawa yan. Dapat tanggapin mo na lang na graduate ka na sa mga ganyang klaseng ride. Achichi! <laughs> Ano kaya yun? Hindi alam ni Raul kung gaanong pinagdaanan ko nung yan ang actually yan ang una kong inisip nung nagsimula ako mag-dialysis. Na akala ko, inisip ko graduate na ako sa mga ride-ride na yan. So tumigil ako sa pagra-ride. Ang ginagawa ko yung mga short ride na lang, puro mga pinagbabawal na technique, puro mga yaya ride. As in, easy-easy na lang kasi nga, ano na eh, ito lang inisip ko eh, na akala ko graduate na ako. Yun nga, etong mismong sinasabi <laughs> ni Raul na to na hindi ko na dapat ginagawa. Pero, ang naging epekto nito sa akin, mas lalong nanghina yung katawan ko. Raul, yan ang nangyari sa akin. Nung, di ba, nagsimula ako mag-dialysis, tapos pinanghinaan ako ng loob, kasunod nun, pinanghinaan na rin ang katawan ko. So, parang dugtong-dugtong na. Tapos nangyari nun, lagi akong matamlay, laging mahina ang katawan, lagi akong manas, ganyan. Kasi nga, wala na, nawalan na ako ng exercise eh. Diba? So, yung isip ko, yung katawan ko, magkarugtong parehas ng hina. Ngayon, sinasabi mo sa akin na hindi ko na <laughs> dapat ginagawa yung mga gantong ride. Mali ka dyan, kapatid, dahil ito ang lalong nagpalakas ulit sa akin. Nung bumalik ako sa pagra-ride, sumigla ulit yung katawan ko, nawala yung mga manas-manas ko sa katawan, mas naging mas malakas yung katawan ko. Inunti-unti ko, kung nakasubaybay ka sa channel ko, sinimulan ko yan ng dyan lang, malalapit lang muna, Philippine Arena, tapos dito-dito sa BGC, tapos sinubukan ko magtagaytay, hanggang sa makabalik ako sa mga long ride, long ride. 150 kilometers, 200 kilometers, 250. Yan nung nag-Mount Samat ako, nagbataan Loop ako.
Sayang, hindi ko na blin ako agad.
Nung time na ginawa ko na yung mga bagay na yan, bumalik yung lakas ko sa katawan, yung sigla ko. So nilakasan ko lang yung isip ko, yung puso't damdamin, ganyan. At talagang nilabanan ko yung panghihina ng loob tsaka ng Ng puso't isipan, kumbaga. So, para sabihin mo <laughs> sa akin na hindi ko na dapat ginagawa to, mali yan, maling payo yan para sa mga kagaya ko na may pinagdadaanan. So, payo ko sa mga kagaya ko may pinagdadaanan na ganito, pwedeng sakit yan, pwedeng kung ano man, problema or kung ano man. Huwag nyo nga hayaang may isang Raul na magsabi sa inyo na hindi nyo kaya, na huwag nyo nang gawin, na pinapatay nyo yung sarili nyo, na tanggapin nyo lang na graduate na kayo sa mga ganyang gawain. Ano yan, medyo no-no yan. Masyadong negative yan ganyang payo para sa atin. Kailangan natin ay lakasan natin loob natin, mas lakasan pa natin pagdarasal, tiwala sa sarili, isipin natin na kaya pa natin, at kakayanin natin yan. Kasi pagka nagpadala tayo sa mga gantong klaseng mentality, kagaya ni Raul, eh lalo tayo manghihina. Hindi naman pwedeng yung halimbawa, may nangyari na sa iyong ganyan, tapos magmumukmuk ka na lang sa isang tabi, hindi ka nakikilos, hahayaan mo nang manghina yung katawan mo, yung isip mo, wala na, dead end ka na kung hindi mo lalabanan yan. So, payo ko sa'yo, Raul, pagka may nakikita kang mga ganyan na may mga challenges na dinadaanan, huwag ka na lang magpayo ng mga graduate ka na, huwag mo nang gawin yan, bla bla bla. Kung hindi mo kayang i-encourage yung mga ibang tao, huwag ka na lang magsalita ng negative. Ayan. So, parang iwanan ko kayo dun sa quote na madalas kong binabasa. Sino ba may sabi nito? Basta sabi nun, whether you think you can or you cannot, you are right. So, pag inisip mong tama ka, <laughs> ay tama ka. Pag inisip mong kaya mo, tama ka. Pag inisip mong hindi mo kaya, tama ka rin. Ayan. Actually, yan, isi-share ko sa inyo. Sa lahat ng mga bagay na ginagawa ko, pagka gusto ko talagang gawin, may gusto akong ma-overcome, may gusto akong ma-achieve, sa simula pa lang, iniisip ko na kaya ko, kaya ko, kaya ko. At kasi pagka sa simula pa lang ng gusto mong, may gusto kang gawin, sa simula pa lang, inisip mo na, baka di ko kaya, hindi ko kaya yan, hindi kaya ng katawan ko. Wala na, doon pa lang sa simula pa lang, eh, talo ka na agad. Pero pag sa simula pa lang, iniisip mo na kaya mo at kakayanin mo, well, malamang sa malamang kakayanin mo nga. Kaya kagaya ng mga, actually lahat ng mga, kung nakasubaybay ko sa YouTube channel ko, lahat ng mga long rides na pinagagawa ko, lalo na yung mga may hirap, yung mga North Luzon Loop na yan, yung Bicol, lalo yung North Luzon Loop, simula pa lang, day one, ang nasa isip ko agad yung last day na uuwi na ako na natapos ko yung ride. Walang pag-aalinlangan sa isip ko na tatapusin ko yung ride na yon. Actually, hanggang ngayon, ganoon ang mindset ko. Tuwing may gagawin akong ride, ang laging ini-imagine ko, yung oras na andun na ako, pauwi na ako, tapos ko na yung ride at masayang masaya ako kasi natatapos ko yung ride.
Sa akin, hindi ko na, dyan ako agad eh.
Yan, so, payong kapatid, para sa lahat ng mga May mga challenges na pinagdadaanan, huwag nyo nga hayaan may magsabi sa inyo na hindi nyo kaya. Dahil yung sarili lang natin, tayo lang makakapagsabi kung kaya natin o hindi. At kailangan lagi nating sinasabi sa sarili natin, kaya natin, kaya natin. Kasi pagka pinanghinaan tayo sa simula pa lang, wala na, talo na agad.
Kung natatandaan nyo mga master, si Master Ian, nag-ride siya sa Dubai. Okay, pag-ride niya sa Dubai, sa UAE, may mga nakasama siya mga kaibigan natin, mga Pinoy doon sa Dubai. Okay, so nag-ride siya doon. Kung natapos niyo yung buong video niya, eh, doon nagsimula yung na-hospital siya, di ba? So, ngayon, pagbalik niya rito sa Pilipinas, doon na nag-start yung dialysis niya. Tama. So, dito pa lang kasi sa Pilipinas, kung makikita niyo yung mga ride niya, talagang intense, talagang kahit naman sino mapapa wow kasi ang lupit talaga ng mga ride ni Master Ian. So, bukod sa pagra-ride, paglo-long ride, alam niyo kasi mga master, hindi basta-basta ang paglo-long ride. Hindi basta-basta ang pagbibisikleta ng napakalayo. Tatlong lakas ang kailangan mo. Mentalidad, espiritual, at saka katawan. Yan tatlong yan ang kailangan mo. So, at some point, yung katawan ni Master Ian, medyo na-drain, bumigay. Syempre, katagalan ni Master Ian. Siguro, alam din niya naman yan, may pagkakamali din naman siya na hindi siya nakaka-recover ng maayos, minsan wala siyang tulog, which is yun talaga ang nakakapagpawasak ng katawan natin. Yung magra-ride ka na kulang ka sa tulog, tapos hindi ka nakaka-recover sa pagkain, kung ano lang yung pagkain na kainin mo, yun lang ang kakainin mo. Which is talagang bibigay at bibigay ang katawan mo. Okay? Tapos kung kumain ka man, eh ang kakainin mo, eh hindi ganun ka pang-recover sa katawan. Kaya nga na palagi kong sinasabi sa mga vlog natin, kung talagang subscriber ka ni Papa Jack, eh kainin natin yung kailangan ng katawan natin, hindi yung gusto natin. Kasi yung katawan natin, nangangailangan yan eh. Kumbaga parang makina yan eh, di ba? Yung makina is para tumakbo, kailangan meron siyang octane na kailangan niyang makuha. Kung 93, kung 95, kung 97. Lalo sa part ni Master Ian, kumbaga sa makina si Master Ian, ano yan eh, Race car yan. Race bike yan, parang ganon. So, kailangan mas mataas na octane ang kailangan niyang kainin, ang kailangan niyang ilagay sa katawan niya. Same thing sa makina ng sasakyan. Kailangan, the more na race bike ka or race car ka, mas mataas na octane ang ginagamit. So, ganun din sa katawan ng tao. Kapag ka tayo ay intense magbisikleta, kailangan high octane ng nutrition ang kailangan nating ipasok sa ating katawan. Hindi po pwede yung junk food, hindi po pwede yung okay na yung fast food, okay na yung kape, okay na yung milk tea, okay na yung soft drinks. Hindi po pwede yun. So the more na intense ang ginagawa nating pagbibisikleta, the more na mas malayo ang ating pinupuntahan, gumagamit tayo ng mental, physical na katawan, eh okay na yun kung ano-ano lang. Kapag ka ganun na naging sistema nyo kasi mga master, panigurado, yung katawan nyo, bibigay at bibigay yan. Ang pinakapundasyon ng katawan natin kapag tayo ay nagbibisikleta, unang-una na dyan, syempre, yung physical nating pangangatawan. Diba? Kung meron tayong ginagamit sa ating pagbibisikleta, ay yung ating physical na pangangatawan. Pangalawa na lang dyan, yung mental nating lakas. Okay? Doon masusubukan kasi sa long ride, yung mental nating lakas. Pero ang pinakauna ay yung spiritual nating lakas. Dapat meron tayong spiritual na lakas bago tayo magbisikleta. Kailangan humingi muna tayo ng lakas sa Panginoon bago tayo sumabak sa anumang gerang kakaharapin natin <laughs> pagdating sa kalsada o pagdating sa ating pagbibisikleta. Okay? Ngayon, habang si Master Ian ay nagdadialysis, ngayon patuloy pa rin yata ang kanyang dialysis. Nakakalungkot man na sana hindi panghabang buhay yung dialysis niya para mas makarecover siya ng maayos. Dahil kaibigan din naman natin si Master Ian, meron tayong sinusupply sa kanya na isa nating negosyo. Eh sana makarecover ng maayos si Master Ian. Ako, isa sa mga tinitingala akong vlogger ng bike yan, si Master Ian. Dahil pagka may kailangan akong puntahan, may gusto akong puntahan na isang lugar, automatic si Master Ian ang hinahanap ko. Kasi si Master Ian, detalyado na rin niya kahit papano yung mga lugar na pwede mong puntahan. At sinasabi niya kung saan ka lulusot, ano yung pwede mong gawin, ano yung pwede mong daanan. So pagdating sa mga ride na destination, si Master Ian talagang hinahanap ko. Okay? So ngayon, mabalik tayo dito sa video na ipapapanood ko sa inyo. Panoorin niyo mabuti ah. Panoorin niyo mabuti. At sa pagpapanood niyo, gusto ko Mag-analisa rin kayo at bigyan niyo yung komento sa akin para at least baka mamaya kasi bias ako or baka mamaya eh tama naman kami ni Master Ian, di ba? Panoorin niyo lang to mga master. Tapusin niyo yung video ha. Huwag kayong mag-i-skip para at least pag pinag-usapan natin unti-unti, alam niyo na. Right? Ito yun. <laughs> O, ayun. Napanood nyo, di ba? Si Master Raul kasi, nakita niya kasi siguro yung ride ni Master Ian na umakyat ng Bitbit River na naka-face mask. Although, ang tingin siguro ni Master Raul kapag ka nagdadialysis na or kung meron man challenges sa kalusugan ng isang tao, is baka para sa kanya, eh hirap na hirap na, especially nagdadialysis si Master Ian, di ba? Tapos, may pinagdadaanan sa katawan, isip niya, end of the world na agad. Tama, actually, napakabait pa ni Master Ian. Mabait pa si Master Ian sa pagsagot niya na yon, di ba? Sinabi niya, wag kayong magpapadala ng mga negatibong komento gaya ng ginawa ni Master Raul. Sa point of view ni Master Raul, hindi ko alam kung ano yung gusto niya sabihin doon na graduate ka na, tumigil ka na, pinapahirapan. Totoo, totoo, nahihirapan ang katawan natin pagdating doon. Pero gaya nga na sinasabi ko, <laughs> laging sinasabi, sa pagra-ride kasi, mental at physical. Okay? Si Master Ian, kaya niya nagagawa yung tatlo na yan. Kaya niya nagagawa yung mga long ride until now, ay meron siyang tatlong lakas na pinanghahawakan. <clears throat> Okay? Excuse me. Meron siyang tatlong lakas na pinanghahawakan. Una, yung physical niyang pangangatawan. Totoo yun. Na kapag halimbawa kayo, nasa bahay lang kayo, mahihirapan kayo makarecover kung nasa bahay lang kayo, hindi kayo lalakas, hindi kayo magkakaroon ng positibong pananaw sa buhay kung nasa bahay lang kayo, especially kung meron kayong pinagdadaanan. Totoo yun, maniwala kayo. Siguro yung mga hindi totoong siklista, yung mga hindi talagang pinanganak na nasa saddle ang katawan, nasa manibela ang katawan. Siguro para sa inyo, napakahirap ng mga ginagawa niya, ginagawa namin, na parang pinapahirapan namin ang sarili namin. Para sa inyo. Pero para sa aming mga siklista na nag-e-enjoy at yun yung diversity ng mga nangyayari sa buhay namin sa pang-araw-araw. Diversion namin kasi ang pagbibisikleta.
Para sa aming negatibong kaisipan, para sa aming negatibong kalagayan sa katawan. Dahil through cycling, nagagawa namin yung mga bagay na, ay naiisip namin yung mga bagay na hindi namin naiisip kapag nasa bahay kami. Hindi nyo alam yun. Hindi alam ng lehitimong siklista yan. Yung mga naging pandemic biker, hindi nila alam yon. Yung mga siklista na ngayon lang sumisibol, hindi nila alam yon. Kaya itong si Master Raul, hindi ko alam kung baguhan or season cyclist na yan. Hindi ko alam. Pero yung concern niya, siguro out of concern, siguro, kaya niya nasabi na graduate ka na, pinapahirapan mo lang ang katawan mo. Hindi eh. Alam ko, Master Raul, hindi yun ang gusto mong sabihin. Hindi man negatibo yung gusto mong sabihin, pero lumalabas, negative pa rin yung gusto mong i-imply kay Master Ian. <laughs> Diba? Kasi yung tao, si Master Ian, nag-i-strive siya, gusto niya, meron siyang goal, meron siyang target. At the same time, sinasabi ng kaisipan niya, sinasabi ng katawan niya, magbike ka. Okay, yun ang will niya, yun ang goal niya sa buhay niya. Yun ang calling niya, di ba? Kaya hindi ka pwedeng magsalita kahit sino sa inyong mga follower, kahit sino sa ating mga follower ni Master Ian na umiidolo sa kanya. Na nag-graduate ka na, hindi ikaw magsasabi niyan, Master. Hindi ikaw magsasabi niyan. At tama ang sinabi ni Master Ian. Kahit sino, huwag kayong magpapadala. Huwag kayong magpapadala sa negatibong komento ng isa, dalawa, o tatlo, o apat. Kung mas marami naman ang naniniwala sa inyong kakayahan na kaya niyong gawin ang isang bagay na hindi kaya ng iba. Walang ibang makakapagsabi na hindi nyo kaya ang isang bagay kung kayo mismo ay naiisip nyo, kaya nyo. It's only in the mind. Tama yung kasi sinabi ni Master Ian. Pag inisip mo na hindi mo kaya, tama ka. Pero pag inisip mo kaya mo, tama ka rin. Ang mali, ang sumuko ka agad. Yung hindi mo pa sinusubukan, iniisip mo, hindi mo na kaya. Yun ang maling pananaw. Okay? At dyan din pumapasok ang think before you click. Diba? Mali kasi, mali yung idea na may pinagdadaanan yung isang tao, even kahit hindi kay Master Ian mangyari yan. Kahit kaninong tao, sa kamag-anak mo, sa kaibigan mo, mali yun. Mali sabihin na nag-graduate ka na, pinapahirap. No.
Parang ano lang yan eh, parang isang tatay mo na karpintero. Yung tatay mong karpintero na stroke. Tapos hindi na maigalaw yung ilang kamay. Hindi mo pwedeng patigilin yan sa pagtatrabaho dahil nakagaisnan niya na yung pagiging karpintero niya. So gagalaw at gagalaw yan. Huwag mong sasabihin sa tatay mo, sa kamag-anak mo, sa pamilya mo na magpahinga ka na tayo, hindi mo na kaya yan. Hindi mo na kayang magpukpok, hindi mo na kayang magkarpintero. No, hindi totoo yun. Huwag mong pipigilan yung tao sa mga gusto niyang gawin hanggat kaya ng utak niya. Diba? Hindi man kaya ng katawan niya, eventually, susunod yan. Sa tulong ng espiritual na lakas, sa tulong ng mentalidad na lakas, lalakas at babalik yan. Diba? Mabait pa si Master Ian, pasalamat ka, Master. Hindi siya kagaya ng ibang mga vlogger na talagang akala mo kung sino murahin, diba? Napakabait, mabait pa si Master Ian. Tinatawag ka pang kapatid, diba? Even ako, ang dami ko rin nako. Siyempre, kahit naman sino, may mga bash kang makukuha, diba? Hindi lahat ng tao, sa 10 taong followers mo, hindi lahat yung 10 followers mo na yan, eh, i-comment ka niyan ng maayos. Hahanap at mahahanapan ka ng butas niyan. Okay? At <laughs> yung butas na yon, hindi tayo dapat panghinaan doon. Kung ikaw, bago ka lang siklista, <laughs> Master, sabihin sa'yo, ay, mataba ka naman eh. Mataba ka, hindi mo kaya mag long ride. Papayag ka? Hindi ka naman papayag, di ba? Ganun lang yun, di ba? Tapos halimbawa sinabi sa'yo, high blood ka naman eh. Hindi mo na kaya mag long ride. O eh kung high blood ka, edi pagkondisyon ka ng katawan. Hindi natatapos ang isang bagay na gusto mong gawin dahil lang may mga taong kagaya ni Master Raul na nagsasabi ng negatibo sa'yo. Okay? So kung ano man yung gustong gawin ng isang tao, hindi ka pwedeng pigilan ng mga taong nakapaligid sa iyong negatibo. Gawin mo kung ano yung gusto mo, gawin mo kung ano yung calling mo, at gawin mo kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo nang ikalulugod ng kaisipan mo at ikalulugod ng katawan mo. Okay, hindi po pwede na magpapadikta ka sa gusto ng ibang tao, sa ideya ng ibang tao, na sasabihin nila sa'yo, eh hindi mo na kaya. Walang pwedeng magsabi sa'yo ng hindi mo na kaya, kundi ikaw lang mismo. Dahil hanggat naiisip mo na kaya mo, kaya mo. Walang ibang pwedeng magdikta sa'yo. Okay? Pero, mga master, naisip ko, si Master Raul, alam ko, kung hindi ako nagkakamali, nagsorry yata siya dun sa isang, sa post na yon. So, nagkausap sila ni Master Ian.
Nag-sorry yata siya, apology accepted naman daw, sabi ni Master Ian. Which is okay naman din, maganda rin naman yon sa pananaw ng sa ginawa ni Master Ian. Tinanggap din niya. At siguro lesson learned, Master, sa lahat, hindi lang kay Master Raul, lesson learned, bago tayo magkomento ng negatibo, siguraduhin muna natin na wala ring ibubutas sa i-comment mo. Kasi baka mamaya, hirap man sabihin, baka mamaya, tanga-tanga lang tayo mag-comment, tanga-tanga lang tayo mambash, pero hindi naman natin nakikita yung sarili natin, eh, nagkakasala pa tayo. Diba? Huwag ganon, mga master. Huwag ganon. Kaya naman palagi niyong tatandaan, mga master, ito yung lagi kong sinasabi eh. Kahit sa mga kaibigan ko, kahit kaninong kakilala ko, kung wala ka rin lang masasabing maganda, maiko-comment na maganda, quiet ka na lang. Kung wala ka rin lang maiko-comment na makakapagpasaya sa isang tao, at kung nakikita mong mali, siguraduhin mo na hindi ka nagkakamali. Siguraduhin mo na may tama ka. Kasi baka mamaya, i-rebat ka ng mga ibang nakakakilala sa kanya, mapahiya ka. Diba? Kung wala ka rin lang magandang sasabihin, tama rin si Master Ian, kung wala kang encouragement na sasabihin sa isang komento at gusto mo lang magyabang na akala mo kung sino ka, na akala mo napakalakas mo na, eh magpapakitang gilas ka sa social media at magko-comment ka doon, mag-isip ka muna. Diba? Yung comment mo na negatibo, walang papansin sa'yo dyan. Diba? Huwag kang magyabang sa komento ng walang kabuluhan. Okay? So, yun lang mga master. Yun lang. Kay Master Ian, saludo ako sa iyo, Master, na kahit papano patuloy mo pa rin ginagawa yung mga bagay na gusto mo. O paano? Ayun lang, hanggang doon lang muna ba tayo, mga master? O siya nga pala mga master, follow nyo ako sa ating TikTok account tsaka sa ating Facebook page na si Bike Talk with Papa Jack. Oy, siya nga pala, meron akong sorpresa sa inyo, ha. Bubuksan ko yung ating Facebook page na Tindahan ni Papa Jack. Okay? So, kapag ka okay na yon, nasettle ko na lahat yon, naayos ko na. Punta lang kayo doon sa Facebook page na yon. Tapos kung ano man yung item na makikita nyo, Na nakapost doon. I-click nyo lang yung link, tapos doon na kayo o-order. Okay? Lazada, Shopee, tapos may website tayong may website na kayong i-click doon, tapos pindutin nyo lang yon. Lahat ng mga paninda, lahat ng mga ating paraphernalias, pambili ng ating bigas. Nandun na. Okay, pambili ng bigas. <laughs> Nandun na lahat. Okay, shoutout nga pala. Maraming salamat sa ating mga kaibigan. Rock and Roll, tsaka Staff Raff, Roosevelt Bicycle Center, Romance 828. Maraming salamat. Okay, shoutout Tatalino. Shoutout nga pala sa ating mga top fan ng Facebook page natin. At the same time ng tawag dito, TikTok, yung mga top fan natin dyan, okay? Shoutout sa mga Isabela Riders, sa mga Pogi Riders, sila Master. Yan, nakalimutan ko yung pangalan eh. Teka, ano yung, banggitin ko yung pangalan nun. Nasaan na yun? May mga kaibigan tayo, mga bikers sa Isabela kasi mga master, plano kong pumunta ng Isabela. So, sila Master, yung mga kausap natin, mga kaibigan natin sa Isabela, sila yung magki-cater sa atin doon. Ayun, si Master Amado. Amado Esguerra, okay? Yan. Master Amado, ito sila Master. Oh. Ayan si Master. Hoy, panalo yan. Ingat kayo mga Master, ha. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay, Master. Sa iyo daw ako tutuloy kapag ako'y pumunta ng <laughs> Isabela. Alright, maraming salamat sa inyo mga Master. Ha. Sana'y may natutunan tayo kahit papano na maging responsableng siklista tayo, mapakalsada man o mapa-social media. Hindi yung basta lang tayo magkomento ng negatibo na wala namang ikatutulong sa ating mga kapwa siklista, kundi paninibugho at panlalait lang. Okay? Maging matalino tayo sa paggamit ng social media na hindi tayo nakakasakit ng ibang tao at hindi tayo nakakapandown ng ibang tao. Ayun, hanggang doon lang po, muna po tayo mga master. Palaging tandaan, palawakin ang kaalaman, mahirapan pero hindi susuko. Ako po si Papa Jack. Maraming salamat. Ciao.